Guys, ito kami sa Bagabag Lookout. Hi, Pastor. Thank you, Tara. Ayan, papunta na kami ng Santiago Isabela. Nag-breakfast lang kami. Ayan, nag-breakfast kami. Talaga namang napakalaki ng ating lupa dito sa Bagabag. Praise God. Dati ano pa lang ito eh. Dati skeleton pa lang yan. <laughs> Say hi, say hi. <laughs> Oh. <laughs> Sir, bye-bye po. Sir, thank you, Pastor. Ayan, hello. Ayan, yun yung ating booth ng Life Radio. Atin yung ating tower. Grabe, dati yan. Itinali namin yung mga bubong kasi nung bumabagyo. Kaya itong stage na to yan, nawasak talaga yan. Yan yung tower na yan, naputol yan. Naputol yan, Mulos. Itong matatag, itong bamboo na to, bamboo tree na to. Grabe nung kasagsagan ng bagyo. Matatag yan, <laughs> sumasabay lang siya. Yan, nagtanim, yan, tinanim-tanim namin yan. Yung time namin kay Pastor Sheng. Yan, tinanim-tanim namin. And ito yung booth. Wow, pasok tayo sa booth. Wow! Wow! Ah, nakakamiss. Hindi ko alam kung ito pa rin yung in-install namin ni Brother Paeng na mga ilaw before or inilipat na. Dati, ito, ayan o, wala pa yung dati mga naglalaki ang puno na yan. Dati tanim-tanim pa lang yung binabakura namin. Ngayon, grabe, ang lalaki na. Tapos may mga bago na. Ayun, may mga bagong tanim. Yan. Tatanda ko dati dito si Kuya Edmar. Si Kuya Edmar, siya yung nag-aano dyan. Naggagapas. Naggagapas siya dyan. Tapos kami naman, minimaintain namin yung dapat malinis yan. Ayan, si Tito A, isa sa mga naabutan nating ministers dito.
Isa sa mga tech. Hi, Tita A. Kaway ka, Tita A. Yes! Then, wait lang, try natin. Umaambon-ambon kasi, pero try natin pumunta doon sa unahan. Doon talaga yung dati naming dorm. Yun yung binagyo, guys. Yun yung binagyo. Yun yung binagyo na winash out niya talaga yung rooms namin. As in, lahat ng gamit namin basa. Lahat talaga. Ayan, kadalaw po tayo ngayon dito sa ating station sa Life Radio Santiago. May garden kami dito before, Mulos eh. Dito sa likod dati. Oh, dati ginawa namin garden yan. Ginawa namin garden yan, nakakatuwa. Punta na po tayo sa chapel. Wow, dali pa ang chapel. Oh my God. Yan na po ang chapel. Wow. Laki. Ito yung dating chapel.
Hello, vlog!
Hello! Pogi.
Ay, may pera ka, bumili kayo. Hello, vlog. Sa iba to.
Hello guys. Ang ganda ng kulay nyo. Earthly. Ito tayo sa office ni Presbyter Chody. Praise God. Ay, mga dorm na nila to ngayon, no? Friday. Yeah.
Hindi, yun.
Hello po.
Okay, for today's video, our next for day 2 taping, dapat nasa wide tayo.
1 hour later.
Life Radio, your life, your radio. Dito ang ating location. So, watch out.
Ay, ate Jen yan. Ate Jen yan. Yung talaga po yung merienda ka mo.
Then, ay, mama, ang ginagawa mo. Taping day 2. Yes, that t-shirt. Message lang kayo sa aming Facebook page para mag-avail ng t-shirt.